Ang mabuting balita ng Panginoon ay yung kay San Mateo. Noong panahong yun, sinabi ni Jesus, Lumapit kayo sa akin, kayong lahat na napapagalat na bibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y pagpapahingahin ko. Pasanin ninyo ang aking pamato, at mag-aral kayo sa akin, ako'y maamo at mababang loob at makasusumpong kayo ng kapahingahan para sa inyong kaluluwa sapagkat maging hawang dalhin ang aking pamatok at magaan ang pasaning ibibigay ko sa inyo. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuli ka namin, Panginoong Heso Kristo. Unang Pagbasa Pagbasa mula sa Aklat ni Propeta Isayas Saan ninyo ngayon ipaparis ang Diyos? Siya'y kanino itutulad? Kumingin kayo sa sangkalangitan. Sino ba ang lumikha ng mga bituhin? Sino ba ang sa kanila nagpapatilos? At isa-isang tumatawad sa kanilang pangalan. Dahil sa kanyang kapangyarihan, isa may wala siyang nakaligtaan. Israel, bakit ikaw ay nagreklamo na tila di alintana ng Panginoon ang kabalisahan mo? At tila di pansin ang iyong kaapihan? Di ba ninyo alam? Di ba ninyo talos? Na itong Panginoon ang walang hanggang Diyos. Siya ang lumikha ng buong daigdig. Hindi siya napapagod, sa isipan niya'y walang makatatarok. Ang mga mahinap na papagal ay pinalalakas. Kahit kabataan ay napapagod at nanulipaypay. Ngunit ang nagtitiwala sa Panginoon ay magpapanibagong sigla ang lakas nila'y matutulad sa walang pagod na pakpak ng agila. Sila'y tatakbo ng tatakbo ngunit di manghihina. Lalakad ng lalakad munit hindi mapapagod. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Salmong Tugunan Panginoo'y papurihan, aba kong sariling buhay. Panginoo'y papurihan, purihin mo, kaluluwa, ang pangalan niyang banal purihin mo sa tuwina. na. Ikaw, aking kaluluwa, ang Diyos ay papurihan. At huwag mong lilimutin niya ang kanyang kabutihan. Pangino'y papurihan. Aba kong sariling buhay. Ang lahat kong kasalanay ay siya ang nagpapatawad. Ang anumang aking sakit, ginagamot niyang lahat. Sa bingit ng kamatayan ako ay inililigtas. At pinagpapala ako sa pag-ibig niya't habag. ay papurihan, abakong sariling buhay. Kay ganda ng kaluuban, mahabagin itong Diyos. Kung magalit ay banayad, kung umibig na may lubos. Kung siya ay magparusa, di katumbas ng pagsuway. Di na tayo sinisingil sa nagawang kasalanan. Panginoon ay papurihan. Aba kong sariling buhay. Aleluya, aleluya, Panginoon nagliligtas, sa ati darating tiyak, mapalad siyang makahara. Aleluya, aleluya,